Tol! Ay, tol! Ilig! Kami na bahala dito, tol!
Tol, tol, mga anak, dali.
Sige!
Tol, maraming salamat na, tol.
Sige, sige, kami bahala dito! Ah! Ah! What's up mga ka-idol, no? Isang mapagpalang araw sa inyong mga lahat mga ka-idol, no? Itong araw na to mga ka-idol ay, ay patuloy kami sa doon sa Mount Gorgor, no? So, napagdesisyon na namin kagabi mga ka-idol na kailangan sundan namin si Tisoy mga ka-idol dahil hindi lang sapat mga ka-idol no, magsasabi siya na kaya niya. Kaya ito naman sa amin mga ka-idol, hindi naman lahat na kaya is kaya talaga. Kaya kailangan sundan namin siya mga ka-idol. Ano, tulungan siya na paghanap sa kanyang dalawang anak mga ka-idol. Uh, matagumpayan namin ang araw na ito at hindi kami mabibigo, no. Uh, sana ipagdasal niyo mga ka-idol na ayun na nga, na maging ligtas ang aming gagawin ngayong araw na to. Kaya ito mga ka-idol, uh, isang mabilis na shoutout lang to sa inyo, para sa inyo, no. Um, shoutout ko po kayo lahat dyan, lahat ng aking silent viewers. At lalo naman sa ano mga ka-idol, sa aking mga subscribers. At syempre, ang lahat ng O F W, kahit saan panig ng mundo, no. Ah, maraming salamat po sa inyo na sa pagtangkilig sa aming kanya-kanyang munting channel. At lalo naman sa aking mga ka-idol, no, ah, Dante Explorer. Ah, sana mga ka-idol, ah, tangkiligin nyo po ang aming mga videos mga ka-idol. At sana mga ka-idol, no, ah, bago kayo manood mga ka-idol, pakipindot lang po yung ano no, yung notification bell button, no, at paki-follow and share sa aming mga videos. At ito naman mga ka-idol, ah, malaking tulong na po talaga yan sa amin bilang dito mga hunters mga ka-idol. Kaya sa lahat naman na hindi nakapag-subscribe mga ka-idol, no, ah, huwag niyo ipagkait mga ka-idol, ah, malaking tulong na po talaga sa akin yan. At sa akin naman mga kasamahan mga ka-idol, ah, sana si Idol Kulas o si Tol Kulas ay ah, okay na ang pamilya niya at sana nabigyan niya na ano, yung uh, konsumo mga ka-idol, no. At sana nandito siya. Pero mga ano na mga idol, mga anim na rin na araw na wala siya. Uh, pero okay lang mga ka-idol kasi meron naman siyang purpose. Uh, siyempre unahin natin yung pamilya natin dahil yan sa totoo lang mga ka-idol, ang totoong, totoong kayamanan natin sa mundo na to, ang pamilya. So ito mga ka-idol, no, medyo may kalayuan po yung pupuntahan namin mga ka-idol. Dadaan pa kami ng mga Ilang kilometro pa at dadaan pa kami mga bundok para ma, uh, mapuntahan kagad namin yung Mount Gorgor na yon. Pero bukod naman sa lahat mga ka-idol, hindi namin namin pinipili kung ano ang maging success namin o maging matagumpayan namin na mission na ito. Um, dahil marami po talaga, patong-patong na po ang aming, aming problema o patong-patong na po ang aming mission. Uh, gaya ng anak ni ano, sa aking kaibigan no, na si Tisoy Adventure. At isa rin to si ano, si Junji. Junji Adventure mga ka-idol, kung anong nangyayari talaga sa kanya no. Kaya malalaman natin mga ka-idol, tuklasin natin kung anong kalagayan niya doon sa Mount Gorgor na yon, dahil meron naman tayong pinakanta na ano, na mga kalaban kahapon. Sabi niya, nandoon daw si Junji sa Mount Gorgor. At sana mga ka-idol, no, patuloy kayo, patuloy kayo sa pagdadasal sa amin, para sa amin mga ka-idol, at lalo na sa mga taong ano, uh, nabibihag po. Oh. So, sinashoutout ko pala dyan si ano, si ano pala, si siyempre si Kuya Buds Adventure, at siyempre ang kaibigan ko na si S J zero one. At saka siyempre si Tubdax. Um, shout out sa inyo lahat dyan, Dol. Sana mag-iingat din kayo sa ano, sa inyong mga mission, no. At sana ipagpatuloy niyo mga uh, mga tol na ano, yung maging mabuti ang puso at uh, hindi magdadalawang isip na ano, tumulong sa nangangailangan uh, sa inyo. So dito na lang mga ka-idol, no. Patuloy tayo. Tara na. Let's go. Ano, okay na? Sa mga ilang minuto na pahinga mo?
Okay na. Oo, okay na to.
Ano, masakit pa rin? Hindi na.
Hindi na.
Okay.
Okay na.
Sige, sawa naman na ano, okay. Okay ka na. Kala ko ano, ma, hindi tayo matuloy. Sige lang kay ano, lagyan natin ng mga dahon-dahon yan. Pag ano natin. Sige, patuloy tayo. Ah, tol, tol. Parang nakarinig ako ng maingay doon, no? Pansin mo. Nakarinig ako ng ano. Uy! Oh.
Basa! Ano ka?
Parang kilala ko yung boses na to. Magpakilala ka!
Labas!
Dante to! Si Dante to!
Tol!
Ako to, tol!
Sino kasama mo?
Si Tol Badan! Labas ka nga!
Nagkita kayo?
Oh, nakita kami. Oh, bakit nasundan mo kami dito?
Narinig ko putok eh.
Yun na nga.
Putok, tol.
Kami yung kanina.
Tol! Ikaw ba? Iba mo yung busis. Kanina pa ako nangarap sa inyo.
Di ko sukat akalain na ano, makabalik ka agad.
Lumapit ka nga rito, tol.
Salamat, tol. Diri, tol.
Lapit.
Mag-ingat kayo, tol. Sapa na yan, ano. Patay na sapa. Baka malaglag, malalim dyan.
Akala ko, mga ay, kaidol, no? Kung sino.
Tol. Ano to na? Hanap hanap ako balik.
Sige, okay lang, naintindihan ko. Kamusta yung ano, mga anak mo doon? Pati yung...
Okay na yun, tol. Nabili na ko sila ng ano.
Sige lang.
Ng pagkain. Eh, labas ko, labas ko dito. Labas ko dito.
Dito, dito, dito.
Okay.
Dito tayo, tol. Oh. Magandang lugar ito, tol. May, may pag-upuan tayo.
Ha? Ay, ay, wag, wag dyan, wag dyan. Diyan namin, malapit dyan na meron kaming... Di, nadali.
Kaya may
Dito, dito tayo na umiwas na kami dyan. Galing, galing kami dyan.
may dadali din ako kanina eh.
Dito tayo. Maghanap tayo ng ano. Wag, wag ka pumunta doon.
Ibang klase sa Nicolas ngayon mga idol. No? Ngayon ko lang ito nakita na matagal itong nawala eh.
Kaya nga. <laughs>
Nahanap kita doon sa ano, no, tol Dan. Sa kaharian mo.
So,
Hindi ka namin nakita ni Dante.
mapumunta ka pala doon?
Oh.
So, dito tayo. Uh, tumpok.
Dito.
Magtumpukan tayo dito.
Doon mo na ilagay yung
So, mga idol.
Kumusta kalakaran niyo dito mga idol?
Tumaba ka na.
Okay.
Dahil ba sa palagi mong palagi mong matutulog?
Hindi, hindi ko natutulog. Galing ako sa tunnel. Kasi nag, nagpaalam ako kay...
Tunnel. Ay, yung sinabi ni Tol Dante na nandun ka sa tunnel.
Oh. Oh. Nagpaalam ko sa kanya dahil sabi ko nga, tol, alis muna ako, hanap, hanap ako ng pagkain. Dito na ang pagkain dala ko. Tapos, ay, ano yung mga anak ko?
Sige.
May,
Salamat, salamat naman kung salamat sa ano, yung pag yung pag-intindi at saka pagtulong sa amin.
ay,
Malaking tulong niya na ano sa pag-explore natin dito.
okay.
Buti na lang nakaabot ba?
Yun, salamat kasi
Di, di ko nga lang tol na kaya tayo makikita ba? Kasi yung narinig ko putukan kanina, pinuntahan ko agad.
Tapos, i- na, tingnan ko muna itong kamera ko.
Tingnan mo yung mga kamera natin.
sige.
Parang nababawog eh.
So, mag-upo tayo muna. Kasi alam mo ka, pagod ka pa sa ano.
Kita ba tayo? Oo nga eh.
Mabigat yung bag mo.
Bigat eh.
Sige, mamaya na lang natin yan kainin o gagawa tayo ng pagkain mamaya kasi kasi meron pa tayong ano.
Mm. May bigas akong dala rito.
Ano, kaya mo pa mag ano, sasama sa amin?
Kaya, kaya nga, kaya kita hinahanap eh kasi sumama na ako sa balik.
Para malaman mo sa anong misyon natin. Siyempre, ituloy na natin to.
Yung paghanap natin ni Tisoy, sa yung mga anak niya.
Di, ita- tanong muna natin ba?
Oh.
Kakayanin mo kaya mag palubot patungo doon sa
Mount Gorgor.
Mount Gorgor?
Kakayanin ko tol. Palang-alang-alang sa mga tropa natin.
Kasi yung tiyan mo, malaki na. Kaya ba?
Kaya yan.
Yun na nga.
Kaya yan.
Magaan lang yan
Na,
Grabe sa kanya.
kasi pag
na, pinakita ko nga sila yung, tit, yung bukid yung papunta sa inyo.
Oh.
hmm, tinakbo niya.
Tinakbo ko yung bangin. Hindi mo nakita yun?
Kasi ito kasing
Doon ako nang pahanga eh.
Ito kasi nangyayari. Yung iba, minamaliit nila yung tao na malaki ang tiyan pero hindi nila alam. Ha? Uy! Putok, putok! Eh, kunin mo kamera!
Uy, may bata pa.
Ano yun? Uy, grabe! Grabe putok! Ano yung ka?
Ito sa bata.
Dito, dito, dito! Grabe, grabe yung putukan.
Uy, isa yan.
Boses nga Tisoy nga yun. Meron siyang nasagupa. Eh, tulungan natin. Ito, please. Grabe. Dapat. Ingat, ingat. Ah, grabe. Ah, Brad! Ingat, ingat. Yuko, yuko, yuko. Kasi dami ka naman. Grabe yung putukan.
Dapat nandun sa...
Dito sa kabila. Sige, dito sa kabila. Ikutan natin. Kailangan matulungan natin si Tisoy. Yung mga bata, mga kaidol. Ah. Grabe. Grabe putukan. Ah, isa natin, Brad. Ah. Grabe. Dito lang pala kayo. Ah, sakluluhan natin si Tisoy, mga kaidol. Ah. Ah. Dito, dito. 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 Bilis, bilis. Tol. Ito, ilig. Kami na bahala dito, tol. Sige, baba na kayo.
Ito, ito, mga anak, dali.
Sige.
Tol, maraming salamat na, tol.
Sige, kami bahala dito. Ah! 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 Sige, baka pa nyo. Baka pa nyo. Sige. Ah! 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 Abangan ko kayo dito. Ah! Ah! Hirap dito. Ah!
Ah! Sino? Alalayan mo ako! Ang dami nila! Ah! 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 Salamat, tol! Ah! Buti, ligtas ang dalawang anak mo. Sige, sige, alalay. Tol, pagkapan mo, tol.
Sige.
Sige. Pagkapan mo, tol. Sige, sige. Okay na. Medyo naligaw natin sila. Huwag mo na maingay. Huwag mo na maingay.
Wala, wala na nasa
Wala na kasunod. Naligaw natin sila. Huwag mo na maingay. Huwag mo na maingay, ha.
Mga bata. Sige, upo, upo na kayo dyan ha. Kaya
Buti.
Sundan niyo ako, mga tol.
Salamat, tol.
Hindi pa rin nagbabago ang mga ano nyo, mga puso nyo sa akin.
Tol, hindi
Talaga kayo.
Siyempre naman, tol.
ko nababayaan, tol.
Salamat na kita kayo dito.
Hindi niyo ako binabayaan.
Mga bata. Diyan lang kayo, ha.
Mga bata.
Tago mo kayo.
Diyan na kayo.
Diyan lang yung mga bata sa sa gilid ng kon.
Kala ko, Barak. Salamat, ligtas kayo, Barak.
Sino ba? Dad.
Oh.
Salamat. Salamat kayo. Salamat.
Hindi natin alam na nga. Ngayon lang tayo magkita-kita dito.
Salamat sa inyo. Pagtabang mga tol.
Dito, tol.
Pasensya na kung di ko kayo na-update kasi wala akong cellphone mga tol.
Oo nga. Kaya nga.
Kaya, pasensya na.
Naintindihan namin niya.
Kumusta?
Okay lang.
Kasi kahapon, pinanuhan talaga namin na sundan ka. Pero hindi ba? Madilim na kasi. Kaya, ngay- ngayon na lang kami sumunod.
Kaya,
Buti.
Ito na lang yung...
yung mga anak ko. Wala ba nangyari sa kanila?
Wala na. Ngayon ang dalawa kong anak. Nakuha ko na.
Ano yan, ga? Okay lang kayo?
Si, grabe.
Ah.
Grabe sakripisyo mo, Tisoy.
May alam ka ba kung sino kumuha sa mga anak mo?
Ayan. Nabihag sila ni Commander Peter. Pero pinasok ko, mabuti na lang si Commander Peter nandun sa kabilang kampo nila. Buti na lang na, na ano ka, pero ang dami nila, sobrang isang daan yun. Sobrang dami. Kaya nga, wala na. Sinabi ko sa inyo itong karaan na wag na lang kayo sasama kasi kung sasama kayo, kung mapahamak ako, mapapahamak din kayo. Kaya nga hindi ko kayo sinasama.
Hindi, hindi.
Hindi
Hindi, hindi, hindi pwede, tol.
Kaya, hindi
namin yun ma...
Hindi mo, tol.
mo makaya.
O alam mo, Tisoy.
Tol, bakit, bakit umalis ka na yung gabi na yun? Hindi mo kami hinintay, tol.
Anak ko yun, tol. Wala na, tol. Wala na aking, sa aking buhay lang kung ang ating pag-usapan ay mga anak. Wala na, buwis buhay na talaga.
Dahil puso ba?
Kaya,
Tol Dan, nung, nung gabi nun, nalaman namin na tinangay yung mga anak niya, tol. Hindi namin siya nasundan, tol. Sobrang dilim. Umalis siya na walang ilaw-ilaw, tol. Kaya nga, hinahanap namin ni Tol Dante kung saan na siya ngayon, si Tisoy. Ilang araw namin siya hinahanap.
buti na lang. Hindi kayo dito mga anak. Dito kayo sa tabi ko.
Kahit sino naman. Dito, dito.
Dito na kayo, Day.
Wala, wala nang ano yan. Hindi na yan makasunod dahil daming patay dyan. Alam naman na nila na mayroong backup kaya, ayan. Ayan.
Hindi, hindi na sumusunod.
Sige, uh, ano ha? Maya-maya mag-alis muna tayo. Doon tayo kakain.
Sige.
Pakainin natin yan. Pati ikaw.
Sige. Sige.
Buti na
Pagkain natin yan.
Huwag na lang. Kasi,
Di, akong bahala ngayon sa pagkain ninyo ha.
di pa tayo,
Kasi nagpunta ko sa tunnel.
Mm.
Ah, yun.
Salamat talaga, Badan, sa pag...
Yung, yun talagang pakay ko para may makain tayo tol.
Hindi ka talaga namin iwan.
Tol.
Hindi lang kita masyadong nakausap atong mga nakaraan kasi bigla na ka nang nawala eh.
Mm.
yun na nga.
Oh, wala na. Sobra na kasi ano ko.
Pero alam ko naman yung pakiramdam mo kasi anak mo na yung nawala eh.
Kahit sino naman.
Ramdam namin yung ramdam mo tol. Kasi anak mo yung nawala. Mm.
Salamat din kayo. Sama-sama pa rin kayo. Tatlo. At nahanap niyo ang ano ko.
Siyempre naman, wala namang ibang magtutulong kundi tayo lang.
Yan.
Ala, alam mo Tisoy, yung yung pagtulong mo sa amin Tisoy, walang kapalit ng pagtulong mo sa amin Tisoy.
Ito lang kasi yung mga experience ko ng anak kong dalawa. Kaya, wala na, buwis buhay talaga.
Kaya nga hanggang ngayon hindi kami bitaw.
Yan, okay lang.
Ah, hinapin ka sa anak mo. Buti na lang na naligtas mo ng mga anak mo. Kung meron ka sanang cellphone Tisoy, sana nakunan mo yung paano mo kinuha yung mga anak mo. Sana nakunan mo yung ilang ilang mga ano napatay mo doon.
Na. Yung talaga, pasensya na talaga sa inyo mga tol, no?
Silang, may awa rin ng Diyos mga idol.
Lalo na sa iyo, Tol Dante. Pasensya na talaga. Tol Badan.
Okay lang.
Pasensya siya.
Salamat.
Yan, hindi ko kayo na-update.
Salamat.
Silang, silang.
Tol Kulas. No?
Silang, silang.
Kasi,
Yan sa mga subscriber pala ni ano no, nilang lahat na nandito kayo. Salamat din sa inyo. <laughs>
No. Tol, mga idol. Uh, sa lahat ng nanonood sa amin ngayon mga idol, no. Ito talagang araw na at oras na hinintay namin na makita namin si Tisoy mga idol.
Yung lagi kayong sumusuporta mga tol.
Sa mga anak niya.
Nagpapasalamat din ako sa inyo talaga na lagi kayong sumusuporta sa akin at hindi kayo nagsasawa kahit binabayaan ko kayong gabing yon. At ano kay Tol Badan, salamat din sa'yo tol, nakatulong ka sa amin na sa aming sitwasyon ngayon at ngayon ay nakumplis na, no? Ayan ang mga anak ko.
Oh, tol.
Salamat sa iyo mga tol.
Ma, doon no, di, hindi napigilan ni Tisoy mga idol na umiyak. Kasi ang sa kabila ng uh, dinanas niya mga idol.
Pasensya na mga tol. Na, dala, dala lang sa ano.
Marami kasi
Dito lang.
di,
Okay lang, okay lang.
dapat iyak mo yan.
Sa awa ng Diyos na ano, ligtas ang anak mo. Ilan tol?
di alam namin yan, pakiramdam na yan. Kasi, anak yan eh.
Bago ang lahat. Ah, lumiban ka muna, hindi ka muna sasama sa amin dahil yun na nga, dahil sa mga anak mo.
Oh, sikasuhan mo ng mga anak mo tol. Ha?
Hmm, safety ko muna yung mga anak ko.
Sige lang, i-update ka lang namin.
Ha?
Tol. Kailangan malagay sa safety ito, mga anak mo.
Sige tol, sige tol. Sige, salamat, salamat.
Yeah, kaya.
Lagi kayong ingat ha.
So, wag kang mag, wag, wag kang mag-alala, wag kang mag-alala.
Ingat pa rin kayo lagi.
Ah, kaming kaming mga vlogger na nandito ngayon sa tabi mo,
One for all, all for one.
Hmm.
lagi namin dadasal na no, uh, makakita ka ng uh, saan, alam na yun makikita mo.
Ah.
Ha?
Iba ka talaga.
Hindi naman babae na
<laughs> Lagi kang nagpatawa.
Ha?
Buhay, <laughs> buhay dugo pa. <laughs> Salamat no. <laughs>
sa bata ba yung pag-usapan mga idol.
Kita niyo mga idol na kahit umiyak si Tisoy, natatawa siya dahil sa amin mga idol, no?
Okay, okay.
Alam namin na masaya siya.
So, yan mga kailo, no? Ah, masaya kami dahil Ano, na-rescue na namin yung ano, na-rescue niya yung mga anak niya.
Mga anak niya.
So ganun talaga ang pagmamahal sa isang ama, gagawin ang lahat kahit nasa panganib na. Kahit nasa binggit ng ano mga kaidol. Uh, talagang ginagawa ang lahat ng kanyang ama no, na makuha lang ang kanyang anak.
Mm, ng
Dahil sa totoo lang mga kaidol, ang kayamanan natin dito sa mundo no, walang iba kundi ang ating pamilya.
mga anak lang natin.
Kaya sa awa ng Diyos, Brad, inaano ka, talagang binigay sa iyo ang ano, kahilingan mo.
Ano? Baba tayo.
So patuloy tayo kasi hindi pa tayo nakakalayo.
Tuloy tayo.
Baka matuntun tayo dito.
Mag ano mag mag ano tayo pagkain?